Yes, makulay na buhay mga Abeli. Another vlog for today. Andito po kami ngayon S M Telabastagan. Yun. First time namin po pumunta dito, S M City Telabastagan. Yan. Nagpunta po kasi kami ng ano, B I R. And then dumiretso po kami dito. Nagbang <clears throat> Yan. Ito, ang ganda, ang laki pala din nito. Tapos wala pang gaano pong tao. Sabi nga nila Angela, mas okay daw pumunta dito kaysa sa San Fernando. Maraming tao.
Di.
O, meron pa pong ano ngayon, no? Ah, the recital, mga kids and dance camp twenty twenty-four. Merong ano dito ngayon, event. Hanap lang po kami ng kainan at di pa po kami kumakain. Oh, ang ganda dito sa ano, malaki lang. Hindi, malaki din po. Nandito po kami kakain, Tokyo, Tokyo. Ayan. Oras na, hindi pa po kami kumakain. Yun. Let's eat. Pili-pili. Din ano, chicken karaage.
Courage. Chicken courage daw po. Aray ko!
Potato salad o parang kanin peaches salad.
Tapos di ano sa'yo?
Yung ano na, pork tonkatsu.
Pork tonkatsu. Pork tonkatsu daw.
Si Ayla, Ayla, Angela nag-order. Order namin. Ito na po.
Chicken courage.
Ito po. Karage. Chicken karage. Sa akin, pork tonkatsu. Thank you, kuya. Kay ate, ano yun?
Thank you po.
Parehas kayo ni ate. Salamat. Ano yung chi-, chicken din siya?
Chicken courage din. Chicken karaage rin.
Parehas kayo nga.
Aray.
Kain po tayo mga abeli.
Kain po.
Pray, pray.
Pray mo na din.
Ano pa is Father, Son, and
Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy mountain through Christ our Lord. Amen.
Amen. Kain po mga abeli.
Parang kain po. Parang nagre.
Yun. Kain po. Tokyo, Tokyo.
Ay.
Nagutom po kami. Tagal namin sa B I R.
Ano to?
Sauce.
Alam mo yung sa K F C? Alam. Yung ano?
Ito yung sauce?
Ano? Hindi to. Huwag. Ang init. Ito ang init.
First time po namin dito, S M Telabastagan. Ngayon lang po kami nakarating. Malaki din po siya, mahaba. Mas wala pong ganong ano, tao po. Ayan, ito.
Sarap yan.
Mga chicken.
Oo. Init talaga.
Ah, bago luto.
Bago luto.
Walang dati yung presyo niya. Meron ng drinks, meron wala pa. Ayun, nag-i-start na po yung ano, yung event.
Tayo lahat. Pag wala pong bandila, straight lang po tayo.
Kids and Dance Time.
Lesson number one.
Ano daw?
Okay po ba yan?
three P M pa lang.
Uh, at least may natutunan kayo. Uh, for the info, pero since hindi na akong lesson number one, pwede na po akong manuli. May natutunan na give them a warm of applause. Thank you very much. Let's take a bow. Lahat po magpamo ready? Bow. Ayan.
Yun, nandito kami sa S M Dep Store. Bibili po si Ayla ng bag. Kasi po nung nam-, nag-, namili kami ng isang araw, hindi po siya nakabili ng bag. Kala man kasya yung sa bag niya yung may isang ano to, ay sa gamit niya doon sa bag na hindi pa nagagamit na binigay.
Ha? Isa.
Hindi po pala. Napakaraming books. Kaya bibili po siya ng bag. Yan.
Ang ganong tao sa Dev Store, kaya ang lamig po. Yan. Kaya sumama yung dalawa sa akin kasi po ano, ah, maghapon pong <laughs> walang kuryente, sa, walang power sa ano, Arayat. Ngayon po, eight A M hanggang five P M po. Kaya sinabay ko na po nagbayad ng B I R. Ay, sa taas, anak. Yun. Nak, dito.
Ano?
Diyan. Ito, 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 bag. Oo nga, anak. Ayun, oh. Ito yung mga bag.
Bibili mo akong ano? Bibili mo ako ng...
Oh, bibili ka bang bag? Ano may hinahanap mo dyan? Ayan, dito bumaba po kami. Dito po pala yung mga knapsack na malalaki. Doon puro ladies bag. Ay, sa bagay, yun sa'yo. Ayan, travel basic.
Girl, pumili ka na.
Pumili ka, anak. Ikaw bibili.
Ikaw yata yung pumili.
<laughs> Tinitingnan lang niya. Nakabili na si ate. Si ate po nakabili na ng bag. Ayaw mo yan.
Mami! Kakulay ko uniform ko.
Ito, yun oh, maganda oh. Parang yellow.
Ito, sobrang laki talaga na ito.
Ito, may yung blue pa. Parang mas maganda, di ba?
Ito?
Oo, di ba? O yun, nakabili na si Ayla. Yan po nabili niya. Oh. Bag niya. Sa tra, ano? Ano na pinagbilan mo na? Anong travel?
Ewan. Travel bag.
Hindi, ano? Ayan, nakalagay dyan.
Kaya, travel bag.
<clears throat> Babayad lang po kami.
Travel bag.
Yun, bibili daw ng po, ano, french fries si Nadine sa Potato Corner. Eh, may kabigting salo-halo po dito. <laughs> Buko fruit. Ah, andito po kami sa ano, sa may malapit sa food court. Sa food court. Dito marami pong tao kumakain. Yun, tapos na po kami mamasyal. <laughs> Pauwi na po kami. Yan. Dito. Nairin po ng parking sa uh, hindi pa ganun kahirap mag-park. <laughs> Yan, pauwi na po kami ng Arayat. Siguro po wala na, med, ano na, magkakaroon na ng ano doon, magpa-five na eh, kuryente. Kaya natapos na kami mamasyal. Yan, napasyal na rin po namin kayo sa S M Telabastagan. Hanggang dito na lang po yung vlog namin for today. And thank you sa pagsama.
Thank you po.
Ingat and God bless all.
God bless all. Thank you po.